Mga kapatid, hindi lahat ng bahay ay tahanan. Dahil ang tahanan daw ay hindi lang yung apat na haligi na may pader at may bubong. Ika nga ng isang kasabihan sa Ingles, home is where the heart is. Ang tahanan daw ay kung saan tayo umuwi para sumilong sa ilalim ng balabal ng katiwasayan at katinuan. Matapos ang buong araw ng kabaliwan na pakikipagdigma sa malupit na mundo. Pero mga kapatid, sa matutuklasan ni Rhona, si Rhona ng Valenzuela, sa paglipat nila sa isang bahay, ang kanilang tahanan ay mas maligalig pa pala. Dahil dito pala ay naninirahan din ang mga mas maligalig na kaluluwa. Mga puwersang hindi nakikita. Mga puwersang nasa sulok, sa mga dingding, at kung saan-saan pa, ay nakikinig lang pala sila. Mga kapatid, tayo rin po. Makinig. Halina po. Dahil dito po sa Sana Lourd ay magsisimula na. Pasok po tayo. Pasok po. Pasok lang. Dahil papapasukin na po natin mga kapatid ang mga bisita ni Ate Rhona.
Oh, tayo na mga anak. Pumasok na tayo sa loob. Oh.
Wow! Ang ganda ng bahay!
<laughs> Di ba?
O ano mga anak, nagustuhan niyo ba ang bagong bahay natin?
Opo, Mami! Ang ganda!
Ah, ha?
Ikaw, Tom, okay ba sa'yo to?
Um, okay naman po. Maganda po tsaka maliwalas. Mas maganda po ito di hamak dun sa, sa dati po nating bahay.
Oh, Rhona, hindi ba kayo papasok ng Kuya Mark mo sa loob? Ha? Pasok na muna. Sige na.
Opo, papasok na.
O, Rhona, dahan-dahan lang sa pagtulak sa wheelchair ng kapatid mo, ah.
Opo.
Ah,
Rhona, Rhona, ang ganda oh. Ang ganda.
Maganda ka dyan. Lahat naman yata sa'yo maganda eh.
Oh, Rhona, ano bang problema? Hindi mo ba gusto yung bagong bahay natin?
Pwede na.
Ay talagang pwede na. Ay, ano pa bang hahanapin mo? Mas malaki naman tong bahay kumpara dun sa dati natin tinitirhan.
Pero pa, tingnan niyo naman po, ang dumi-dumi ng bahay. At saka sa tingin ko po, marami pa kayong aayusin dito.
Ay naku, Rhona. Huwag kang magreklamo dyan. Talaga madumi ang bahay kasi ngayon pa lang tayo lumipat eh. Alam mo, Rhona, gaganda rin tong bahay kung malilinis ito na maayos. Sana nga lang eh, tumulong sa paglilinis at hindi yung magpapalusot kang hinihiga ka sa alikabok para hindi ka mautusan.
Ay nako, Kuya Tom. Huwag niyo nga akong isama sa paglilinis. Hihikain lang ako sa mga alikabok eh.
Kahit kailan talaga ang arte mo.
Ah, sige, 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 Rhona, ha? Dahil sa sensitive yung ilong mo, eh, kami na lang ang maglilinis. Pero dahil sa magiging abala kaming lahat sa paglilinis, eh, ikaw ang inaasahan namin na mag-aalaga dyan sa Kuya Mark mo, ha?
Ano? Ako? Mag-aalaga sa abnoy kong kapatid? No way!
Ay, Rhona, itiko mo nga yung bibig mo. Huwag mong pagsasalita ng ganyan ang Kuya Mark mo. Gumalang ka pa rin sa kanya kasi mas matanda sa sayo.
Whatever.
Ay, Rhona naman. Yan lang naman ang pinapakiusap namin ng tatay mo sa'yo. Ang Kuya Tom mo, tutulong siya sa tatay mo para maglinis at mag-ayos ng bahay. Kaya wala na siyang panahon pang mag-alaga sa Kuya Mark mo. Sina Tony at Diane naman ay mga bata pa. Hindi pa nila kayang alagaan ang kuya mo. Rhona, ikaw lang maaasahan namin. Pakiusap naman.
<sighs> Okay. Ano pa po ba magagawa ko?
Rhona, Rhona, huwag kang mag-alala. Hindi ako lilikot. Good boy ako. Good boy ako dito.
Siguraduhin mo lang kasi kung hindi.
Ay, kung hindi ano, sasaktan mo ang kapatid mo? Ano ba pinagmamalaki mo, ha, Rhona? Nako, makinig ka ha. Subukan mo lang nasaktan ang kuya mo kapag nakatalikod kami, sinisiguro ko sa'yo, malalagot ka sa akin.
Ay, nako, tama na nga yan. Kakalipat lang natin ng bahay eh. Dapat good vibes naman tayo ngayon.
Ay, nako eh, Mila, ako pa ba? Pagsabihan mo, yung maldita mong anak, napaka-spoiled brat!
Oo na, June. Ako nang bahala kay Rhona. O, ikaw naman, Rhona. Tumahimik ka na, okay?
Opo, ma. Tatahimik na po ako. Mm, bigat naman ito! Ano po bang laman nito, ma? Bakit ang bigat?
Ay, ano pa? Eh di mga photo album natin. At saka naglagay ako ng ilang wooden figurines natin dyan.
Ah, kaya pala.
Ilapag mo na lang dyan sa ilalim ng hagdan.
Opo. <sighs> Ayan, nalapag ko rin. Ano yun? Teka.
Gawa pala to sa kahoy. Akala ko semento eh. Mukhang may anay pa yata. Ay!
Oh, bakit anak?
Ah, uh, uh, wala. Wala po, ma.
Nako, mukhang susumpungin ka na naman ng allergy. O sige na nga, kami nang bahala sa iba pang mga gamit natin sa labas. Dalhin mo na lang ang Kuya Mark mo sa loob ng kwarto.
Opo.
Laro tayo! Sige, akong taya!
Oh, sino naman yung kausap mo dyan, ha?
Ah, kausap ko, mga bago kong kaibigan. Ayan sila oh.
Ha? Wala naman akong nakikita. Ay nako, hindi ka lang abnoy. Baliw ka pa.
Rhona, Rhona, Malika, ayan sila oh. Gusto nilang makipaglaro sa akin ng tagu-taguan.
Ay nako, ewan ko sa'yo. Ilalabas na nga muna kita sa kwarto.
Wag muna, Rhona. Rito muna ako. Dito lang ako sa kwarto ko. Ang ganda kasi rito sa loob eh.
Anong maganda? Ang dilim naman dito. <laughs> Ano ba naman yung taste mo, bulok? <sighs> Hmm. Teka nga, buksan ko na nga muna tong bintana. Ay! Kaloka! Biglang nagsara yung pinto.
Huwag ka matakot. Sinara lang ni Beng ang pinto.
Ano na naman yung pinagsasabi mo dyan? <coughs> Sinusumpong na naman ako ng allergy. Sa dami naman kasi ng pwedeng lipatang bahay. Dito pa nila napili. Wala na yatang mapaglalagyan ng alikabok at bahay na to eh. Ay nako.
Buti sinamahan niyo ako dito sa kwarto. Ano? Dito na lang tayo maglaro? Talaga? Yay!
Sino ba yung kinakausap mo dyan, ha? Oo, alam kong abnoy ka, pero please lang, magpakatino ka naman kahit saglit lang.
Ano ka ba, Rhona? Hindi mo ba nakikita yung mga bago kong kaibigan?
Kung hindi talaga sira ulo ang mokong na to, nananakot pa.
Sabi ni Beng at Jan, ang sungit mo raw, Rhona.
Wow ha, may pangalan na yung mga imaginary friends mo. Ibang klase. Ay, kaya ayaw kitang kasama eh. Pati ako mababaliw sa'yo. Ay nako, diyan ka na nga. Magsama kayo ng mga imaginary friends mo.
Jan, Beng, bakit hindi kayo kumakain? Sige na, kain din kayo.
Mga anak, kumusta? Kumusta na kayo?
Ah, Tay, pagod po kasi ilang oras din po tayo naglinis ng bahay.
Hindi pa tapos ang pag-aayos natin ng bahay dahil marami pa tayong mga gamit na hindi pa nailalabas sa mga boxes.
Kuya Mark, sino ba yung kausap mo dyan at nagsasalita ka na naman mag-isa?
Hindi, inaaya ko lang kasi kumain sina Beng at Jan.
Alam mo, ang creepy mo na.
Eh, ikaw, Rhona, kumusta naman yung pag-aalaga dyan sa Kuya Mark mo?
Eto po, para na akong mababaliw kasi kanina pa siya salita ng salita ng walang kausap.
Ano yun? Parang may bumaba sa hagdan natin.
Nako, Mila, sa kapitbahay lang yun. Naririnig lang natin mula dito kasi kadikit natin yung bahay na yun eh. Tsaka, yung kapitbahay natin, may mga batang malilikot na kasama. Huwag niyo intindihin yan, ha?
Alam niyo po, Papa, kanina habang naglalaro kami ni Tony, may nakita kaming dalawang bata na naglalaro malapit kay Kuya Mark. Tapos biglang nawala. Opo, nakita ko rin po yun.
Kayo talaga masyado kasi kayo mahilig manood ng mga nakakatakot na palabas eh. Kaya kung ano-anong istoryang na pumapasok dyan sa isip nyo, kayo talaga. Ha? Ang bira kayo.
Dayan, Tony, sina Beng at Jan nakita nyo?
Sinong bengat dyan?
Yung mga imaginary friends ni Kuya Mark.
Hindi lang po tayong nakatira sa bahay na to, Mama.
Ano ba yung mga pinagsasasabi mo dyan, ha, Mark? Ayan, Tony, Dayan. Nahawa na yung kuya nyo sa inyo, ha? Sa susunod, wala na manonood ng horror movies para wala na sa inyo mag-iimbento ng kwento para matakot.
Bawat bahay daw ay may kwento. At sino mang lumilipat para manirahan dito ay tinutuloy lamang ang pagsulat sa mahabang kasaysayan nito. Pero ano ang sikreto ng bahay na nilipatan nila Rhona? Ano-ano kaya ang mga matutuklasan nila? Pero mga kapatid, isa lang ang sigurado. Ito ay simula ngayon ay magbabago na ang mga buhay nila.
O Rhona, aalis kami ng tatay mo ngayon para dumalaw sa tita Rita mo sa Nasugbu. Iiwan namin sa'yo ang kuya mo at sina Diana at Tony, ha? Kasi ikaw ang pinakamature ng isip. Ang kuya Tom mo naman, mamaya pa ang uwi nun galing sa trabaho, kaya ikaw ang aasahan namin.
Tama, kaya ang bilin ko sa iyo, anak, ha? Alagaan mo mabuti ang Kuya Mark mo.
Huwag ka mag-alala. Mamayang gabi, nandito na kami, ha?
Anak, makakaasa ba kami na alagaan mong mabuti ang kapatid mo?
<sighs> Opo, pa, ma.
Hmm, siya, sige ha. Anak, alis na kami ng nanay mo. Hmm?
Sige po, mag-ingat po kayo.
<laughs> Adu-du-du, adadada, adu-du-du-du-du-du-du.
Hoy, ikaw, huwag kang gagawa ng hindi ko magugustuhan kung hindi mananagot ka talaga sa akin. Alam mo kung hindi lang kita kapatid eh. Inilublob na kita sa inodoro. Nakakaasar ka talaga.
Ha? Rhona, may sinabi ka ba?
Ang sabi ko, kung di lang talaga kita kapatid, eh matagal na kitang inilublob sa inodoro!
Ay, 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 ay ko!
Pusit!
Bakit mo naman ako binatukan? Hindi naman kita inaano dyan.
Dapat lang sa'yo yan. Ay nako, may nakalimutan na naman siguro sina Mama at Papa. Huh? Walang tao. Walang hiya naman, may nanloloko pa talaga. Ay! Ang lakas ng hangin.
Ay, Rhona,
Oh my gosh, Mark! Nakatayo ka na! Teka, paano ka nakatayo ng...
tinulungan ako ni Sergio.
Sergio?
Yung doktor na nakatira doon sa ilalim ng hagdan natin.
Ha? Anong pinagsasabi mo dyan? <laughs> Alam mo, Abnoy, pinapatawa mo talaga ako.
Rhona, punta lang ako ng banyo ha. Naiihi kasi ako eh.
Ha? Te- teka, sasamahan na kita.
Wag na, Rhona, wag na. Kaya ko na to. At saka, tutulungan naman ako ni, ni Jan.
Ay, nako. Pwede bang tigilan mo na nga yung kabaliwan mo?
Sige, Rhona. Punta na ako sa banyo ha.
Bahala ka sa buhay mo. Ay, nako. Masara na nga tong pinto. Grabe. Nakakatayo na si Kuya Mark. Alam na kaya to ni na Mama at Papa? Dayan? Tony? Kayo ba yan? Tapos na ba kayong manood ng T V? Dayan? Tony? Kayo ba yan? Mapuntahan nga sa kwarto. Baka naghaharutan lang naman sila.
Diane? Tony? Buksan niyo nga tong pinto. At saka, bakit palipat-lipat kayo ng channel ng T V? May balak ba kayong sirain yung T V natin sa kwarto? Kusang bumukas yung pinto ng kwarto. Teka, makapasok nga sa loob. Walang tao sa loob. Diane? Tony? Nasaan na kayo? Diane? Tony? Ay nako, kahit kailan talaga pasaway kayo. Ikaw, Diane, trese anyos ka na, pero para ka pa rin bata kung kumilos. Hmm, mapatay na nga tong T V. Saan na naman kaya nagtago yung dalawang yun? <laughs> Diane! Tony, ano ba? Huwag nga kayong malakot dyan! Ay! Ano na yan? Diane! Tony! Hindi na magandang biro yan, ah! Ano ba yan? Hindi ko mabuksan yung pinto! Diane! Tony! Buksan niyo nga itong pinto! Ano ba? Diane! Tony!
Rhona,
Oh my gosh! Oh my gosh! Kuya Mark naman! Ano ba? Tinatakot mo naman ako, Kuya Mark!
pasensya ka na, Rhona.
Kuya, nakita mo ba sina Diane at Tony?
Hindi eh.
Teka, teka, saan ka pupunta?
Pupunta na sa sala. Naghihintay na sa akin sina Beng at Jan.
Hindi pa rin ako makapaniwala na naglalakad na si Kuya Mark. Pero imbes na matuwa ako, lalo lang akong kinakabahan sa kanya. Diane, Tony, nasaan na ba kayo, ha?
Bulaga!
Kaloka talaga kayo, Diane at Tony! Tinakot niyo ako!
Ano ka ba naman, Ate Rhona? Masyado ka namang matatakutin.
Ang laki-laki mo na, ate. Tapos takot ka pa rin sa mga multo? Eh, teka. Saan ba kayo nagtago, ha?
Sa kwarto nina Mama at Papa.
Akala kasi namin pupunta ka ron eh. <laughs> Alam mo na, para mangupit. <clears throat> Loko ka talaga, Tony. Pero next time ha, huwag niyo nang uulitin pa yun, okay? Patayin niyo na rin yung T V kapag tapos na kayong manood. Hindi yung iniiwan yung bukas. Sayang yung kuryente.
Hmm. Siya nga pala, Diane, Tony, hindi ba kayo nawiwirdohan kay Kuya Mark lately?
Uh, medyo, lalo na nung nakatayo siya.
Ang buong akala natin, imposible nang makakatayo pa siya. 'Di ba?
Palagi niyang sinasabi na tinutulungan daw po siya ni Sergio.
Alam niyo, naiintriga na talaga ako sa mga sinasabi niya. Pero Diane, Tony, tingin niyo ba may mga multo dito sa bahay?
Opo, Ate Rhona. Kasi kapag nasa kwarto tayo para matulog, palagi akong may nakikita na nakatayo na anino sa pinto. Para bang nagbabantay sa atin?
T- talaga?
Ako naman, Ate Rhona, nakikita ko palagi na gumagalaw ng kusa ang mga gamit natin, lalo na dun sa kusina.
Napapansin ko nga rin na araw-araw paggising natin may mga kutsara, tinidor at kutsilyo na na nasa sahig.
Tapos sa sala, yung photo album natin palaging nakakalat. Kami tuloy nina Ate Dayan ang pinagbibintangan nina Mama at Papa eh.
<sighs> Ano ba naman tong bahay na nilipatan namin? Ang weird na mga nangyayari. Ano, Diane, Tony? Okay ba ang niluto ko?
Okay po, Ate Rhona. Masarap tong pancakes na may chocolate spread.
Oo, ate. Buti naisip mo to. Mas masarap ang pancakes na luto mo kaysa sa luto ni Mama.
<laughs> Hmm. Kuya Mark?
Hindi.
Ayos ka lang ba?
Ah, ah, oo, Rhona. Masarap yung pancake na luto mo. Sana magluto ka pa ng marami para makakain din sina Beng at Jan.
Hmm. Eh, Kuya, sina Beng at John ba? Anong itsura nila?
Ay, para sinang si Diane at Tony. Pero pansin ko, wala silang mga mata. Tsaka mapuputla sila.
Ah, eh, itong si Sergio na tumutulong sa'yo kamo na makalakad?
Ah, si Sergio, parang kasing edad ni Papa si Sergio. Bali tatay siya ni na Beng at Jan, Rhona. Wala din siyang mga mata at saka maputla din siya eh. Tapos marami siyang ugat sa leeg at muka.
T- talaga?
<laughs> Uy, Kuya Mark, wag mo nang takutin si Ate Rhona. Tingnan mo, namumutla na siya oh, tsaka pinagpapawisan.
Ate, huwag ka nang matakot.
Kayo ba? Hindi ba kayo natatakot sa mga multo?
Natatakot po.
Yun naman pala eh, pareho lang tayo.
<laughs> Narinig niyo yun?
Mukhang nanggagaling sa kwarto ni Kuya Tom yung mga yabag, Ate Rhona.
Ate Rhona, umalis na ba si Kuya Tom?
Oo, kanina pang alas singko ng umaga. Alam niyo naman, pumapasok yun sa trabaho. Alas sais na ng gabi umuwi yun.
Ah, baka sa kapitbahay lang yun.
Kapag may naririnig tayo mga yabag, palaging sinasabi ni Papa sa atin na nanggagaling lang daw yun sa kabilang bahay. Pero parang dito talaga sa bahay natin nanggagaling yung mga yabag eh. Hmm. Halika nga, samahan niyo akong umakyat sa taas. Check natin yung kwarto ni na Kuya Tom.
Wag na, Ate Rhona. Natatakot ako eh.
Ako rin po, ate. Ayoko. Baka bigla na lang silang magpakita sa atin eh.
Hayaan niyo na sila. Hindi naman nila tayo sasaktan eh.
Ayan ka na naman. Huwag mo nang dagdagan pa yung takot namin.
Ah, narinig niyo yun? Bumukas yata yung pinto ng kwarto ni Kuya Tom.
Ah! Takbo sa labas ng bahay! Ah! Multo! Diyos ko! Ano yun? Bakit biglang may bumaba sa hagdan?
Ate Rhona, iniwan natin si Kuya Mark sa loob ng bahay.
Bahala siya sa buhay niya! Basta ang importante, nakalabas tayo ng bahay.
Mm. Nagdidilim ang paningin.
Ayoko, Daddy.
Ayoko na rito, ayoko sa dilim.
Eh, ikaw eh.
Mga yabag. Mga mukhang si Mark lamang ang nakakakita. Hanggang kailan magtitiis sila Rhona sa ganitong buhay, sa ganong klaseng bahay? In denial ang mga magulang ni Rhona. Para sa mga ito, ang mga nararamdaman at mga nadidinig nila ay mga tunog na nanggagaling lamang sa kapitbahay. Pero mga kapatid, sa mga kababalaghan na kanilang patuloy na nararanasan at sunod-sunod, hanggang kailan sila magtitiis? Hanggang kailan sila magbibilang? Hanggang umabot ba ito ng isang daan? O ano man. Basta isa lang ang sigurado dito. Mga kakwentuhan naming ginigiliw, hindi ito ang isang maaring tawaging tahanan.